Kung si Diwata ay diwata ng ano, ikaw ay otlum ng
Pinas! Saan ka pa?
Oh yes. Si Otlum ay otlum ng Pinas.
Pinas! At alam niyo ba kung ano nais ko? Ang magbigay ng content na may kapakinabang sa ating mga kabataan.
Ano? Yes. Yes, tama. Ano pa ang isang pakinabang?
Okay, good moral and right conduct. Ibalik natin sa ating lipunan.
O ayan, good moral. Anong good moral na pwede mo i-share sa kanila?
Kaninong seat cover yan? Kumot ba yan? Seat cover?
Kurtina, binili ko para maging palda. Oo, kasi mahilig po ako magtali-tali ng mga bagay-bagay.
O, wala ka pang ano.
Alin? Ano to mga anak mo? Hindi po, hindi yan ang anak ko. Nasa Bulacan po yung mga anak ko talaga.
Ba't wala kang tsinilas?
Ay, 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 ay. Si Otlum, o ayan. O sana. Nako, Otlum, tatalunin mo na si Diwata nito. Ikaw na talagang si ano.
Hello, Ate ko. Hello, everyone! This is Mima ng Bayan.
Ayan, may sumulpot po na visitors.
Oy, Otlum!
Ayan ha.
Otlum!
Oh, gulat kayo, no? Kailanman hindi ko iniwasan si Diwata.
Oh, ayan po. Ano ba to? Ano bang tama dito, madam? Ako nga mismo hindi ko siya naintindihan. Pero paunahan lang magsun.
Vietnam ah.
Ayan na.
Vietnam, Vietnam, Vietnam.
Vietnam! Vietnam daw. Mayroon na? Akin na. At syempre, mayroon tayong biglang dumating na ating guest. Ay walang iba kundi si...
Mima ng Bayan, Autumn, Diwata's Pares Overload, Ambassador, saan ka pa? Bashers, manda ka na!
Baho naman ang mic. Sarili lang.
Ayos ka!
<laughs> Joke lang. Ayan si Otlum. Ah, yan. Ah, mayroon na ba nanalo tayo, madam? Ayan, may nanalo na po. Ang nanalo ng inyong headphone ay walang iba. Congratulations po si Ana Ubado. Sa TikTok po siya nanood. Kaya congratulations, Ana Ubado. Mag-message po kayo sa Shahara E-Bike and ATV to claim your mamahaling headphone. Oh, ayan, ayan po ang inyong mapapanalunan. Bluetooth speaker. Kaya naman, paunahan na tayo. Ito na po ang pangatlong laro. Paunahan lang po mag-type. Ayan po ha, paunahan mag-type. Hula-hula, meron po tayong admin na nanonood dahil sila po ang magdi-decide kung sino ang unang nakasagot. Dahil for sure naman lahat kayo makakasagot. Alright. Di ba may mga backup dancers sa likod? Ang Power Puff Girl ng Batang Quiapo at siyempre ang Mima ng Bayan, Mima Utlom. At siyempre ang nag-iisang reyna ng mga pares, ang Diwata Pares Overload, ang pares na walang kapares. Char! Ayan, ang winner natin ay...